Mga kalines, so i-share ko lang sa inyo yung pinakasimpleng design ng kalan de ipa. So ito, napakadali lang ito. Kung may ganito kayo, makakuha kayo ng idea. Nasa inyo na yun kung gagawin yung bakal or ito ang pinaka-guide na kung paano siya maging magandang gamitin kalan na de ipa. Pwede ito halimbawa gawin yung semento, pwede rin nyo gawin yung bakal. So box type or box type cement materials. So ang ginawa natin, pinakasimple na to, mga scrap lang to. Tapos may nakuha ko dito na yung ginamit ko dati. Ito talagang kita nyo naman. Ganun talagang kulay niyan, original yung kulay niyan. So ang gagamitin lang nito pagbutas mga kalain, kahit wala kang barina, kahit wala kang barina at wala kang welding machine, ay kayang-kaya mo gumawa nito. Sa pamagitan lang nito ay makagawa ka ng DIY kalan de ipa. So pako lang po ang gagamitin natin dyan, pambutas. Makakagawa ka ng ano, basta may blower kayo. Hindi kayo makagawa nito pag wala kayong blower. Okay. So unang-una dyan mga kalines, ito ay gigitna nyo lang dyan, kahit hindi masyadong gitna. At meron kayo ng, kung wala ka naman ng ganito ng ano, ring burner, ay hindi ito ring burner, ring lang to, yung patungan ng sa kalan natin. Kahit luma or mag-DIY kayo, basta mayroong nakaangat ng ganito kataas. Kasi lutang po yung ano ng ipa, yung gas, no? So ang gagawin natin, guguhitan lang dyan. So ginawa ko itong video na mga clients para lang dun sa may talagang free ang ipa na pwede niyang sunugin. Hindi to ginawa para dun sa mga wala talagang supply o source. So yung ginawa kong kalan na talagang all-in-one na wood stove, eh, lahat yun ay pwede. Kaya mamaya papakita ko sa inyo kasi may tatlong bumili nun. So i-compare natin. So lahat po yun pwede. Sa bukod po sa ginawa ko na meron ding wood stove na pwede yung lahat ng ano, ipa, basta charcoal o kahoy, basta lahat pwede doon. Tapos kahit use oil pwede doon. So napakita ko sa nakaraang video. So ito yung unang step na gagawin natin. Pabilogan natin dyan. So ayan mga clients, mag-ano na tayo ng pabilog dito. Tapos dito papatay lang kasi magkasing size sila. Bilogan lang natin. Tapos so dito sa area na to, ito yung ating pinaka burner.
Bubutasan din natin to. Tapos sunod ay ikakat natin to dito. Dito para iangat. Dito natin papasok yung ipa. Pagkatapos niyan, itong original na butas niya, ayan, makalawang pa. Dito natin papasok yung ating ano. Pwede rin kayo mag-DIY ng doon sa salpakan ng blower. So plain sheet lang po dapat. So ito ay ideya lang po ito para sa umpisa. So maulan na po. Bubutasan na natin to. Pako lang gagamitin. No? Yan. So butas-butasan nyo lang to. Marami. Yan. Wala talagang grinder. Medyo delikado yung ating kamay. Ayan, kung wala naman kayong pliers, eh, tiyagaan nyo lang yung kamay nyo. Eh, pero ingat lang na hindi mapukpok. Kasi masakit-sakit din. Kung kulang ito, eh, kakat lang nito hanggang kaya siyang tikwasin para dito natin yung entrance ng ipa. Dito rin yung kukunin natin yung mga carbon niya, kung na-carbon siya. So itong bilog, ito lang ano natin, gaguide, kakatingin. So yung mga halimbawa kayo walang gunting na pangyero or pang plain sheet, pagtiyagaan nyo lang para karoon kayo ng ganito. Mahirap sa unang butas. Yan. So okay na yan, kuhang-kuha na po yung ipa dyan. Tapos yung dito mga kalines, eh, ano nyo, ayusin na lang ito dito. Yan. So ingat lang po kayo, baka kayo masugatan. Ito. Tapos itong nakatayo mga kalines, eh, ipa-flat din natin yan. So kung wala kayong ano, kahoy lang, pwede na to. Martilyo.
Pasensya na kayo, medyo madalian yung gawa natin ngayon at gagawin pa kasi ako. Eh, wala ko ibang vlog para hindi pa ulit-ulit yung vlog natin. Yan. Diba kung napasok niyo yung ipa dito, kaya ganyan na lang to. Yan. Kaya ganun lang. So itong dito, walang problema yan. Kasi magkakaroon ng apoy din yan. Tapos ito, ganyan natin. Yan. Ganun yung maging setup. Pag halimbawa mapatungan na siya, ganun maging setup. So maging sealed din siya. Kaya kailangan, mas maganda, mas maliit dito eh, mas malaki ng konti para matabunan yung pinaka-cutting niya. Ganyan. Ganyan, ganyan. No? Saka dito mga kalights, ito yung ginawa ko kasi tinatamad ako, wala akong plain sheet na gagawing ano, salpakan ng blower. So ito naman ay dito lang sa salpak. Kaya ganun. Madali na ito, pag mag-DIY kayo, kailangan fit dito sarado. No? Pero since sa probinsya naman, wala problema. Kahit mausok yan, sa labas naman to eh. Ganyan. As kayo na lang pong gumawa nito ng patungan. Kayo na po mag-DIY ng patungan nito para kung halimbawa may bato or hollow blocks, okay na dito. Ngayon, eh, paganahin na natin to. So yan, no? Ito po yung ating ipa. Medyo kulang, mayroon pa isang sako doon. Kasi matagal talagang in-experiment tong ipa. So lalagyan natin siya, no? Madali lang siya. Bahala na yun nasa loob dyan. Lalagay nyo lang dyan, mga. Simple lang pong ginawa natin. Walang kahirap-hirap. Sa may blower kayo. So dito sa may bandang ano, yan, itong butas na to. Dating butas na yan. So kung wala kayong 1 and 1/8 dito na ano, 1 and 1/4 na butas, ay na 2 pipe, ay DIY na lang kayo. So ipapasok lang po ito natin dito. Yan. Dali lang, di ba? Yan. Sindihan muna ito natin dito bago natin ibaba to. Ganyan. Pwede lagyan din kahit baga, okay lang. Basta kung baga dito ibaon, pag nahanginan yan, okay na yan. No? Tapos pagka ano na, pag kumana na, ibababa to.
Okay. So yan makikita mga kalines. So normal to sa ating mga ginagamit. Mga ginagamit ko sa mga kalan. So ganito ang setup. Uno, tapos coupling na uno. Kasi yun yung kasya dito yung blower natin na malaki. Kahit maliit lang wala problema, pero malaki yung ginagamit ko. So salpak na lang dito yan. Yan. So wala na yan. Tapos dito naman sa ano, salpak din natin dito sa baba. Yan, napakasimple lang yung setup natin. Yan. Yan, napakasimple lang yung setup natin. Ayan. Ganyan lang. So bahala kayo magpa nito. Basta sinasabi ko sa'yo na madali na mag DIY ng salpakan ng blower. Kahit yung plain sheet yon na bilogin nyo lang, tapos dito i-rivets nyo. I-rivets nyo lang dito. Or wala, kailangan masikip dito. No? So, ano na natin? Start na tayo. Yan. Bubuksan natin dito. So, blowtorch yung gagamitin ko mga kalines kasi para mabilis. Yan. Gamit tayo ng blowtorch dito. Tapos sa probinsya, bihira lang gumamit nito kasi o kahit butin pwede ito. Basta meron lang kayong ganito. No. Saglit lang sunugin. Hanggang nga masunog mo na lahat. Yan. Yan. Yan o. Kinaya no. Pag ganyan ito, buksan nyo lang yung blower, okay na. So ayan na mga clients, yung ganito yung itsura. Pag sa ano, medyo may usok lang konti. No? So ganyan na po pag uminit na. Medyo matagal lang yung pag-preheat natin dyan, pero okay na yan. Pwede ka na magsalang dyan.
Wala.
Ayan, gumagalaw. Sobrang lakas. So lang baka madurog yung ano. Madurog yung ating yero pag ganyan. Kaya pag bakal, may ideya na kayo. Kaya po, hindi lang masyadong kita kasi araw siya. So, nagbo-blow po yan. Kita mga kalain, blue na blue na yan. Kaya lang walang apoy, no? Pero blow na yan. Ito na yan. So ayan po yung ano, yung ating apoy. Okay po. Thank you.